Kasabay ng hampas ng alon sa West Philippine Sea, patuloy ang pagtaas ng tensyon na bumabalot sa pagitan ng China at ng Pilipinas. Taon-taon, paulit-ulit tayong itinataboy, tinatakot at hinaharangan ng mas makapangyarihang bansa. Pero ngayon, may bagong kaalyado ang Pilipinas, isang bansa na nakaranas din ng kagaspangan ng China. Isang kaalyado na buo ang suporta sa Pilipinas at pareho ang layunin, ang panatilihing bukas at malaya ang Indo-Pacific. Ang bansang India, isa ring bansang may matagal ng territorial dispute sa China. Ngayon, kumikilos na rin para suportahan ang Pilipinas at ipakita sa Beijing na hindi na pwede ang mga illegal na aksyon nito sa buong rehiyon. Ako po si Roy Zen, welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong uri ng videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Hindi na bago sa atin ang ginagawang pang-aagaw ng China sa West Philippine Sea. Sa kabila ng twenty sixteen arbitral ruling na pumabor sa Pilipinas, patuloy ang mga illegal na aksyon ng mga barko ng China Coast Guard sa mga barko ng Pilipinas. Gumagamit sila ng water cannons laban sa P C G vessels. Patuloy ang pagharang sa mga resupply mission sa Ayungin Shoal at nandyan din ang palagiang pangbubuli at pang-aapi sa ating mga mangingisda. Ilang ulit nang sinabi ng China na nasasakupan pa ng kanilang bansa ang kabuuan ng South China Sea. Kabilang narito ang West Philippine Sea na pasok sa ating exclusive economic zone. Sa gitna ng tensyon na ito, pumasok sa eksena ang bansang India. Dumating ang mga barko ng Indian Navy sa Manila bilang bahagi ng tinatawag na Maritime Cooperative Activity kasama ang Philippine Navy. Isasagawa nila ang joint patrol sa West Philippine Sea. Ayon sa India, ang layunin ng bilateral maritime exercise na ito ay ang interoperability ng dalawang bansa, partikular na sa usapin ng maneuvers and communication protocols para sa mas mataas na preparedness, mutual trust at operational synergy sa karagatan. Sabi naman ng Pilipinas, ito ay para labanan ang instability sa international waters, isang mensahe na tumutukoy sa agresibong galawan ng China. Nagsimula ang joint naval exercise nitong linggo kung saan nag-deploy ang Philippine Navy ng B R P Jose Rizal at B R P Miguel Malvar, habang ang India naman ay nagpadala ng I N S Delhi na isang guided missile destroyer, I N S Shakti na isang fleet tanker at I N S Kiltan na isang uri ng anti-submarine warfare corvette.
Sa unang pagkakataon sa kasaysayan, nagsagawa ng joint patrol ang Pilipinas at India sa bahagi ng West Philippine Sea, sa mismong lugar kung saan aktibong nag-ooperate ang Chinese Coast Guard. Habang isinasagawa ang joint patrol operations, bandang one fifty-two P M ay nadetect ang isang Chinese Luyang class destroyer, twenty-six nautical miles ang layo mula sa B R P Miguel Malvar. two fifty-seven P M naman, sumunod na nakita ang Jiangkai two class frigate, twenty-four nautical miles ang layo mula sa M C A ng Indian Navy at Philippine Navy. Makikita mula sa B R P Jose Rizal ang dalawang Chinese warship na tahimik na minamanmanan ang bawat galaw ng mga bansang India at Pilipinas. Pagsapit ng alas kwatro ng hapon, kitang-kita na ng media na nakamonitor sa B R P Jose Rizal ang mga Chinese warship habang naglalayag sila malapit sa Cabra Island sa Lubang Occidental, Mindoro. Pero sa kabila nito, walang nagawa ang China kundi ang manood na lamang sa ginagawang military exercises ng ating mga bansa. Pero bakit nga ba biglang nagpakita ng lakas ang India sa West Philippine Sea? Simple lamang ang dahilan. May sariling conflict din sila kontra sa China. Hindi lang pala ang Pilipinas ang inaagawan ng teritoryo ng China. Halos ang lahat ng kapitbahay nitong mga bansa ay mayroon silang territorial dispute. Kagaya na lang ng pag-angkin nila sa buong kapuluan ng bansang Taiwan, agawan sa teritoryo sa mga bansang Bhutan, India, Japan, Vietnam, South Korea at iba pa. Sa hilagang bahagi ng India, sa lugar na tinatawag na Aksai Chin, may matagal ng border dispute sa pagitan ng Beijing at New Delhi. Nagkaroon pa nga ng girian ang mga Indian soldiers kontra sa mga sundalong Intsik sa kasagsagan ng pandemya noong twenty twenty. Ang Galwan Valley standoff sa pagitan ng Chinese and Indian soldiers ay maituturing na isa sa pinakamadugong engkwentro sa loob ng mahigit limampung taon. Ang kasaysayan ng tensyon sa pagitan ng India at China ay hindi na rin bagong issue. Matagal nang may hindi pagkakaunawaan sa border area na tinatawag na Line of Actual Control o L A C, ang hindi opisyal pero de facto na border sa pagitan ng dalawang bansa. Sa Ladakh region ng India at ang Aksai Chin na kinokontrol naman ng China, nagsimula ang girian sa pagitan ng mga sundalo ng dalawang bansa na ito na kalaunay humantong sa isang bakbakan at karahasan. Noong May twenty twenty, nagulat ang buong mundo na mag-deploy ng libu-libong sundalo ang China malapit sa L A C.
May mga dala silang mga tents, bulldozers at heavy equipment para bang may plano silang manatili sa lugar na ito. Hindi rin nagpatinag ang India, nagpadala rin sila ng sarili nilang mga tropa. Nagkaharap ang dalawang grupo ng mga sundalo, walang armas at walang bitbit na mga bala. Dala lamang nila ang pagiging makabayan sa bawat panig. Ayon kasi sa kasunduan ng dalawang bansang ito, bawal gumamit ng armas sa L A C para maiwasan ang escalation. Pero ang hindi alam ng marami, may dala silang mga improvised na mga weapons. Bato na may mga spike, barbed wires, metal rods at mga malalaking bato galing sa mismong kabundukan. Ang labanan ay nagtagal ng halos anim na oras sa ilalim ng napakalamig na gabi. Dalawampung sundalo ng India ang sinasabing nasawi, kabilang ang commanding officer. Ang iba naman ay nahulog pa sa bangin. Ang ilan ay namatay sa hypothermia pagkatapos ng brutal na sagupaan. Sa panig naman ng China, katulad ng dati, laging pasikreto ang galawan. Gayunpaman, mas marami ang bilang ng casualties sa side ng mga Chinese soldiers. Ayon sa U S intelligence at ilang mga sources, higit sa forty Chinese soldiers ang nasawi sa bakbakan na ito. Ang Galwan Clash ay hindi lang isang simpleng sigalot sa away sa border. Ito ay simbolo ng mas malalim na geopolitical tension sa pagitan ng dalawang rising superpowers sa bansang Asia. Matapos naman ang nasabing sagupaan, nagpadala pa ng mas maraming tropa at heavy weapons ang India at China sa buong border. Fighter jets, battle tanks at mga surveillance drones. Indikasyon na nakahanda ang parehong bansa sa isang mas malaking digmaan. Nagkaroon ng multiple rounds ng diplomatic and military talks sa pagitan ng Chinese at Indian government. Pero para sa India, mahirap pagkatiwalaan ang bansang katulad ng China. Kahit may partial disengagement na nga sa ilang mga areas na ito, nananatiling tensyonado ang kabundukan ng Himalayas. Hanggang ngayon ay patuloy sa pag-construct ng military infrastructure, mga kalsada, helipads, observation towers ang China sa loob ng disputed territory. Samantala, mas pinalalakas naman ng India ang strategic alliances nito katulad ng Quad kasama ang U S, Japan at Australia at ngayon pati na rin sa Southeast Asia sa bansang Pilipinas. Ang military cooperative activity na naganap sa taong ito sa bahagi ng West Philippine Sea ay resulta ng mga pag-uusap ng Pilipinas at India sa Raisina Dialogue twenty twenty-five sa New Delhi noong buwan ng Marso. Ito ay milestone sa isang defense cooperation ng layunin ay palakasin ang maritime security and interoperability ng dalawang bansa.
Para sa Pilipinas, ang pagkakaroon ng malakas na defense partnership sa India ay pagpapalakas sa posisyon nito laban sa China. Sa mga nakaraang taon, tumaas ang tensyon dahil sa paulit-ulit na panghaharas ng China sa mga barko ng Pilipinas, civilian man o military. Para sa mga geopolitical analyst, ang presensya ng Indian warship sa West Philippine Sea ay malinaw na mensahe na suportado ng India ang Pilipinas sa usapin ng laban sa Beijing. Bukod sa India, ang Pilipinas ay mayroong joint patrols kasama ang U S, Japan at Australia. Ang pagpapakita ng lakas ng India sa South China Sea ay isang malaking pagbabago sa kanilang foreign and security policy. Sa gitna ng tensyon sa land border nila sa China, pinapakita ng India na handa na silang kumontra sa regional influence na ginagawa ng Beijing. Ang pagpasok nila sa South China Sea ay tila pahayag na handa na kaming putulin ang ambisyon ng China na maghasik ng impluwensya sa buong Indo-Pacific. Unti-unti na rin nilang binabago ang paninindigan nila tungkol sa maritime disputes ng Pilipinas at iba pang mga bansa sa Southeast Asia laban sa China. Sinabi rin ng India na buong-buo ang kanilang suporta para ipagtanggol ang national sovereignty ng Pilipinas. Mas ipinapakita na ngayon ang suporta ng India sa military modernization ng ating bansa. Kasama na rito ang pagbebenta ng BrahMos missile na isang uri ng supersonic missile na kayang tamaan ang mga target malapit sa mga pinagtatalunang lugar gaya ng Panatag Shoal at Ayungin Shoal. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.